Hi, good afternoon, good afternoon to everybody. Ngayon, dahil hindi natuloy ang aming Zumba, maglalakad po kami. Papunta kung saan ang marating ng aming mga paa. So, nandito kami ngayon sa gilid ng irigasyon.
Puntang Surco.
Papuntang Surco, guys. Yan. Hello! Say hi to my vlog.
Hi!
Ang gagandang dilag. Yan guys, oh, ang bundok. Ito na ano, pinatay nila yung ano po, yung yung dam. Kaya walang tubig ng irigasyon. Ayan. Ayun, kasama ko maglalakad yung aking bus. Bye! O yan guys, oh. Ano, may mga kamuti guys, oh. Kamuti. Ayan. Enjoy the enjoy the view, guys. Oh, meron sari-sari store dito sa tabi ng bundok. Gilid ng irigasyon. Ayan guys. Oh, may sasakyan din dito. O sana oh, may sasakyan. Ayan guys, enjoy the view. Ito guys ang ano, ang bundok. Maraming kahoy at kawayan. Hello.
Shout out.
Shout out. Ayan guys, oh, mababaw lang pala yung tubig, yung ano, yung irigasyon. Malunggay. Uy, mga mangga oh. Wow, ang daming bunga. Ang daming bunga oh guys. Mangga. Ayan. Ha?
And guys, ha, enjoy na lang kayo.
Ibig sabihin, may tubig dito, may ubbog. Tingnan mo.
Paano mag-uubog if simento?
Hindi ah, yung mga galing dyan sa puno.
Bundok.
Oo. Tingnan mo, meron.
Hmm. May lumalabas. Aba, guys. Pwedeng lutuin, ulamin. Ang aso sa gilid ng irigasyon. Ayan guys, oh, para hindi lumipad ang inyong bubong, daganan nyo na guys ng pilid.
Gulong.
Gulong.
Yes, gulong. Ay, wow, tingnan mo itong papaya, oh.
Wow!
Ang hahaba.
Te. Ayan, akyat.
Kaya walang, walang hinog.
Kunwari akyat ako, akyatin ko.
Yo.
Sige na, hawakan mo, akyatin ko kunwari. Wow guys, ate nakakita ng ano. Akyatin na. <laughs> Wow! Ang, ang laki ng ano. Ng papaya. Ay, papaya. Oo.
Hindi sa'yo yan. <laughs> Hindi sa'yo yan. Ang daming bunga, oh. Hindi maliliit. Ito, mahaba. Oh. Parang nahihinog na yung dalawa. Uy, meron pa sa akin dito. Oh. Wow. Kanino ito?
Ayun.
Ah, papasok ko. Aba, may nagmula ng tabako dito.
Wow.
Siguro ito yung ano, tabako, yung sinisindi ng mga matatanda.
Oo. Yung tabako na ano. Mm.
Wow, ito, pagkain to.
Ito, aratilis. Ay, hindi.
No, ratilis. <laughs> Mansanita.
Mansanita.
Sira. Maraming bunga. Kaya mo umakyat. Sige, akyatin mo. Sige, maging monkey ka. Hoy, sira! Magpunta tayo maglakad.
Ang daming bunga, oh.
Ito ang ikatin ko.
Ay, ayan, oh. Ito ang kunin natin. Ulam. Gawin nating salad. Oh, tingnan mo, oh.
Ay, oo.
Oh. Ang katuday. Katuray, katuday. Yan. Ano ba sa English?
Kita eh, manjay, katuday.
Salad. Manjay, katuday.
Tut, tut, tut.
Tararan, tararararan. Mabalin pa nga salaan gayam ta.
Kita niyo to, guys?
Katuday.
<laughs> Ay, ito, bungon. Di ba? Di ba?
Ha?
Bungon, oh.
Mukhang bun. Spinach. Local spinach. Kalunay ng Ilocano. Hmm. Yan, tabako no kayo tabako. Mm. Ang tanawin dito sa amin. Eh, magaganda, kasing ganda namin.
Ganito lang guys ang life namin dito tuwing hapon. Kung hindi magsumba, maglakad-lakad na lang guys. Para ma, ano, mabawasan ng aming mga taba-taba. Kasi guys, alam niyo kung hindi ako magsusumba o maglalakad, ang taba-taba ko na siguro. Lumba-lumba na. Oh.
Oo, ma maski saan.
Hi! Hello! Mag-hi kayo mga pogi.
Pagsakduan, pagsakduan nyo ngayon. Dinoiting kay pagsakduan ay.
Oo, pogi. Oh, pogi ng mga bata na to, ha. Huwag kayo maging babaero.
Hala, ano ba yan? Oh, ibutos tayo ni Attorney Ernesto Binluan Rafon para bukal iti La Union. Yan. Butos tayo, apo. Amin, amin.
Bawal.
Attorney Ernesto Binluan Rafon para bukal ti probinsya ti La Union. Yan. Thank you. Oh, napagod yung aking mabigat din yung camera, no?
<laughs> Wala pa tayong pabili ng ano eh. Nung pang-vlog talaga.
Ay, kung hinog na sana yan. Ayun, oh.
Oo.
Hindi ko ma.
Ayun guys, oh. Pwedeng abutin na lang. Oh. Ay, mga kamuti guys, oh. Dito, oh. Oh, guys, kamuti. Sinong gusto ng kamuti?
Ate, puno pa yung ano mo? May ginawa si Kisha eh. Parang, di ba delete tayo ng delete? Ang dami ko na rin dinelete.
Oo.
Pero ano pa din?
Oh.
May ginawa siya akin na. Okay na. Okay na yung ano mo.
Ay, yung puno?
Di ba pag nag-video ka eh ano?
Oo, nafu-full.
Hindi ka na, oo.
Full, oo. Ano ginawa niya?
Yung ano, may, punta ka sa gallery.
Oo, tapos.
Tapos mayroon yung guhit-guhit na tatlo.
Oo.
Pindutin mo yon. Tapos makita mo yung delete. Yung, yung parang ano, yung trash can.
Oo.
Pindutin mo yon tapos empty. Yung pala dinidelete natin, pumupunta doon.
Oo. Ginawa na ni Chinchin, kaya nakakapag ano na.
Ah, okay. Yeah. Ay, hindi ako nakapag-vlog kagabi. Wala, full eh.
Oo.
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 Okay na, ngayon lang. Ngayon, kanina lang inano, pinaano ko sa kanya. Oh, wow. Ang daming mangga, oh, bunga. Sige. Sige lang. Sige, ha. <laughs> Bakit? Ay, ipakita yung mga face yung magaganda. Ayan, guys. Oh. Hi. Beautiful. Shout out. Shout out. Oh.
Sa mga kabataan dyan.
Ah. Subscribe na ka, Imelda Guzman. <laughs> Ay, gaganda. Ang dawaw. Wow. Wow, wow, wow. Ang daming bunga mangga. Ito yung eh, ano no, yung ano ba yung tawag dito? Hindi yung Indian mango eh. Tino? Native. Ay, iba pala yung ano. Anong lugar na kayo to? Paano makita ko yung sinisingil ko dyan?
Oh. Ito, i ano mo, vlog mo. Oh, mga kaprobinsyan, uh, laglagi po tayo ni Attorney Ernesto Binluan Rafon para bukal.
Pwede ba?
Yan. Para bukal po ni Attorney Ernesto Rafon. Oh, huwag kalilimutan sa baluta number ten. Number ten. Number ten. Erne, Attorney Ernesto Rafon. Para bukal ti La Union. Yan, para maiba rin.
Para may naiiba din sa gobyerno ng La Union. Okay lang naman mga O. Pero dagdagan natin
Oh, dito ka?
ng letter R. Rapon.
Sorry, hindi pwede yung bata. <laughs>
Rapon!
Hi!
Mise! Ay, dito tima.
Anong ano na to?
Yung kan na to.
Turod? Turod.
Plaza ng Toro. Dato yung kuan. Di anti irigasyon niya.
Oo. Dito nga ako naniningil.
Ha? Iburaan na pala ito na ba?
Kahapon, na, naningil ako kahapon, wala. Tapos nung sa ano, anak, wala pa din.
Wawa ka naman, wala ka na sa inyo.
Oo.
Kaya ang hirap magpautang. Huwag ka nang magpautang. Kailanman.
Porket last na eh. Uy, wow.
Kailanman.
<laughs> Tingnan nyo guys, oh. Yan. Yan, oh. Ang native na papaya. Yan ang native.
Ano yan? May note?
Oo. Eh di wala na yung ano, yung tubig na bumabagsak. Kaya,
Wala na. Okay.
ayan, may nakautang.
Kaya mo dapat tagkam, kaya mo dapat tagkam kampanya.
<laughs>
Ipadok ko lang na di paano ko.
Ito yung regasyon. Ito na ang surkok. Ay, turod pala. Turod. Hello! Say hi to my vlog.
Hello, Berge Amoyen para Zumba.
Hi!
<laughs>
<laughs> Para Zumba.
Berge Amoyen para Zumba.
<laughs> Hello!
Ba't hindi natuloy yung Zumba?
Miyerkules dito.
Dito?
Oh, dyan. Five to six.
Naka-ready na kami, kaya naglakad na lang kami dahil hindi naman natuloy Zumba mo.
Siya bang magpapasumba?
Ito, turod. Ngayon, pasurkok po tayo, guys. Surkok. Ano to? Yan, ayan. Alam nyo na, guys. <laughs> Ay. Sorry.
Sabi nila, okay daw ito. Yan. Fontanella. Para bukal.
Ang punong mangga. Alam, bakit ang number one dito na pinaka, ano na, mangga na lang, no?
Prutas. Uh, maraming diabetes.
<laughs> Kaya ang uso dito kasi guys, ang meron na lang na prutas dito is mangga. So, kaya marami pong diabetes na ano.
Denny. Ano? Denny Ortega.
Ang gaganda ng bahay dito guys. Pero mga kuripot naman sila. Wow, ito! Ibutos natin ito, number four. Teresita T C, Kabakang.
Man ito ay kwa. Cluster.
Yan. Ito po.
Hey!
Ibutos nyo ito.
Video mo ako dito.
Ano ang pong ginagawa nyo, madam?
Kasi naka, ano, kaya gusto kong iayos.
Oh.
Kaya, i oo.
Ang bait naman ninyo.
Kailangan, para makita nilang mabuti. Iayos ko.
Ayan, inaayos ni madam yung ano, oh. Yung, ano ba to?
Tarpaulin ni Kwan.
Tarpaulin ni.
Oh. Oh, laglagi pa niyo to, nga ibotos number two. Ije balota ni Donalyn Libao Bakate. Paano natin iayos to? Yan. Paano ba? Wala naman tali. Yan. Amuti, abot.
Yan, butasan mo dyan sa ano.
Oh! Donna! Donalyn Bakate!
Donald
Sa ganang tayo meriendak dita, malpasak nga ag malpasak nga ag jogging. Mayak ag merienda ditayan mo.
<laughs>
Ta simsimpaek daytoy nagan mo tapno makita da ket ibotos da kanto. Ne? Yak masimpa-simpaya.
At least makatay.
Ayun lang din ang natira sa aking gate.
Hello.
Mag-adayo ka mo ta makita.
Okay, nala papel taon na.
Don't say bad words.
Oh, ayan. Yan.
I'm vlogging.
Donalyn, Bakate, laglagi po niyo to apo. Number two, di balota.
Bote.
Tapos, daytoy.
Bakate.
Gayem ko, nga manang ko. Number three, ni Rosemary Bilis, Biliswa. Oh, laglagi po niyo, apo.
Ay, ma, bay may sambay, may sambay.
Mm, adyo liplipatan.
Hello po. Hello. Mag-hi kayo sa aking vlog.
Ano pa yan?
<laughs> Ayan. Oh, ayan din, oh. Ayan din, oh. Ay, ikampanya mo. <laughs> Ay. Oy, why?
Ala, pa nagiti na tirtirita.
Ayan po, number four. Huwag niyong kakalimutan nga i-curve it. Pa?
Naitayag-tayag.
Oh.
Talapisa ti amin.
Ayan po, si ma'am. <laughs> Sige po. Sorry guys, hindi pwedeng kids dito. Mangga na walang bunga po. Ayan, ilang-ilang. Ito guys, ang ilang-ilang. Ayan na yung ilang-ilang guys. Ah! Ayan guys, ang ilang-ilang. Ang ilang-ilang, ang bango. Ang bango-bango, ang bango-bango. Ang bango-bango ng ilang-ilang. Wow, talong. Ayan, nakakita na kayo ng talong na orange. Orange ba to? Yellow. <laughs> Hoy! Why you stop, ano, walking? Ayan guys, pagkasawa kayo sa saging at papaya. Kasi ito lang ang special, ito lang ang ano dito sa probinsya. Papaya, mangga, at saging guys. Yan si saging ulit, saba. That is saba. Saba, guys, saba. Sayang tong mangga na walang bunga, oh, hindi na ano siguro, na-sprayhan.
Walking, walking kami going to work, ano, Circle. Hello, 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 hello.
Hey!
Ang cute naman po. <laughs> Ayan, ang kiskisan. Kiskisan yan, guys. Ayan, guys, oh, di ba? Sagingan. Asan yung kasama ko?
Ayan guys, oh, pagkasawa kayo sa mga kambing. Kambing. Sayang tong mangga na walang bunga. Ayan guys, kawayan. Ayan guys, ang daming kahoy. Oh. Dito na kami guys sa Surcoc. Sinong taga Surcoc dyan? Oh.
Ayos kayong dalawa. Ay, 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 ay.
<coughs> Oh, gumamela. Ay, bayabas. Ay, bayabas. Wala ba bunga? May bunga pero ano siya. Te! Bilis! Ang ganda oh. Uy, ilang-ilang oh. Dito pa lang madaming ilang-ilang oh. Ayan guys oh. Hingi tayo ng ilang-ilang. Oops, ilang-ilang. Oop, oop, lapit, lapit. Ay! Lapit, lapit. Ah! Bakit lumalayo? Oh. Oops, oops, oops. Ouch! Wow, ilang-ilang guys.
Oh, yan oh. Ilang-ilang. Ow! Aray! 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 Ang daming buwas! Aray! <laughs> Kinagat ako ng langgay. Ayun guys, oh. Nagadumutibuos na ni. Ay. Nahingi lang po. Hingi lang po eh. Ang daming ano, yung malalaking langgam. Kinagat ako.
Ah. Nabanglo na ito, di ba?
Oo, ito yung ilang-ilang na binibinta eh.
Ah, marami pala. Sige, ata, sige ta, i-video ka ta. Kita, kita.
Eh, ang daming ano.
Ito ba na tata, di makagat-kagat ka nga, <laughs> i-video.
No?
Sige, ata, di makagat-kagat ka. <laughs> Video ang kano kasano ko nga agala, tapos makagat-kagat ka. Anay ko, anay ko, anay ko. Kunam.
Hindi, continuous to. Hindi pwedeng patayin.
Ay!
Hindi, ano ko to, one hour.
Ba, ang tagal, ang grabe.
Wala. Wala akong video na long ano. Kailangan ko ng long ano.
Sige nga, sige, kuha ka.